Sa kasalukuyang panahon, ang social media ay naging bahagi na ng araw-araw na pamumuhay ng mga tao, partikular na sa mga kabataan. Paano nga ba nakakaapekto ang social media sa pagpili ng kanilang kandidatong iboboto? Ating alamin sa pagsasagawa ng panayam sa mga mag-aaral ng Colegio de Sebastian.
Gumagamit ba kayo ng social media bilang mapagkukunan ng impormasyon tungkol sa mga humahabol na kandidato?
Yes po. Um, recently kanina na may nabasa lang ako ng mga like filter ng mga sen- senators kung sino yung mga suggestion nila na pwedeng iboto.
Um, what
Ah, actually, yes po. Pero ano po, ah, with the proper usage, usage po nung ano po na yon ng mga platforms po na yon, since hindi po lahat ng mga nasa social media is ah, relevant informations na magagamit po talaga natin.
Oo, sa sa mga news outlet sa YouTube.
Yes, uh, I ma- mag Tagalog, 'di ba? Makikita mo naman kasi sa Facebook yung mga um, mga platforms sa mga humahabol, lalo na sa mga student council pages sa mga state universities, makikita mo na nag-research talaga sila about dun sa mga platforms ng mga politi- politicians na humahabol. Parang yung senatorial election this twenty twenty-five, ayun, sobrang daming information, pero still kailangan natin maging um, lit, uh, tawag kasi doon, maging matalino whenever we are searching sa Facebook kasi we have to fact check everything. Yan.
Oo.
Oo. Kasi doon mo makikita yung mga plataforma nila eh.
Mga plataforma.
Kung sino-sino yung mga tumatakbo, ganun, doon mo sila makikita.
Partly, kapag reliable talaga. Like, galing talaga sa reliable na source, ganun. Pero if kagaya ng mga Facebook account lang ng mga tao or dummy account, hindi naman. Tsaka alam ko naman masyado kahit papaano eh. Kahit di ako bumoboto.
Anong social media platform o aplikasyon ang kadalasan mong ginagamit upang makahanap ng mga impormasyon ukol sa mga humahabol na kandidato?
Facebook, kasi yun naman yung um, accessible and common na ginagamit ng mga uh, kabataan. And doon din uh, yung mga news from uh, G M A, A B S-C B N, and mga opinions ng mga tao doon din nilalabas.
TikTok po.
TikTok po. So, bakit nga po ba TikTok ang madalas na ginagamit ng
Ah, since ano po, ah, yung TikTok po nowadays, trending po siya. Then marami din po siyang ano, mga informations na um, napapaloob po doon. Then marami pong mga, yun nga, marami mga infos, marami mga opinions yung mga tao doon. Mostly kasi yung mga ano po, mga botante po ngayon or yung generation po natin, doon po sila kumukuha ng sources po.
Yung dun, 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 dun po sila kumukuha ng mga opinions and stuff po para po i-apply po nila sa sarili nila. Ganun.
YouTube at saka Facebook.
YouTube tsaka
I think it's Facebook kasi kung makikita nyo ngayon, sobrang dami ng nagka-campaign sa um, Facebook. Tapos gumagawa pa sila ng mga survey kung sino ba talaga yung ano, sino ba talaga yung boboto nila. Meron pang pa-heart-heart, pa like-like kung iboboto mo si Vilma o kaya si Mylene, ganun. Yeah, I think Facebook yung pinaka ano.
Facebook and TikTok.
TikTok po.
Mostly ano sa Facebook tsaka sa ano Twitter.
Twitter, marami no.
Pwedeng dalawa.
Pwede, Facebook at TikTok.
Facebook tsaka TikTok. Ano kasi, Uso kasi ngayon yung Meta A I.
Bakit nga ba? Meta A I.
Or kahit hindi Meta A I, basta mga ro, something na makakapag-edit through facial tsaka galaw, salita, ganun.
mga oh,
So based kasi doon, kahit hindi siya masyadong reliable talaga, pinaniniwalaan kasi ng iba, lalo na yung mga matatanda, yung mga hindi masyadong alam sa social media, ganyan, sa mga technology, ganun. So dahil doon sa platform ng social media, ng Facebook tsaka TikTok, which is sobrang sikat talaga ngayon, ng mga, kagaya na, mga influencer, kahit hindi sila okay, basta sabihin naman natin hindi lahat sila, pero may ilang kasi na nababayaran.
Uh,
Though wala namang, para sa akin kasi, wala naman, wala na sa control ko yun, pero against lang ako dun.
Paano nyo sinusuri o pinipili ang mga impormasyong sa tingin nyo ay totoo sa isang kandidato sa social media?
Um, syempre, importante yung author kung kanino galing yung info. And yung mismong tao na rin na uh, pinatutungkulan ng information.
Uh, if ano po, like uh, proven po sila with evidences, ganun, or uh, factual informations po, ganun. Kasi may mga ano po, may mga information sa social media na nagsasabi na yung mga candidates ng candidates sa politic, uh, politics or mga politician po is may mga gantong uh, may mga gantong ginagawa. Pero yung reality, wala naman po silang proof kasi you can easily uh, you can easily ano po eh parang uh, i- i-judge or bigyan ng uh, fake opinions yung mga uh, politicians kasi ayaw mo sila. Pero uh, if ako, kukuha ako ng mga sources through social media about sa mga politicians na gusto kong iboto, uh, it have it has to be ano po, uh, evidence-based siya and uh, factual po talaga yung mga information na nakapaloob.
Tinitignan ko muna yung background ng mga candidates kasi 'di ba dalawa yung paminsan dalawa yung naglalaban sa posisyon. So titignan mo muna kung sino yung mas matimbang sa kanila. So sa, in, in terms of background ng pamilya nila, pati sila mismo. Kasi yung, minsan yung family background din, nadadamay din yung kung in, yung yung independent na candidate.
Um, kapag kasi nagtumitingin ako ng, ano, kunwari nakalagay doon yung mga bills na napatupad nila, after kong mabasa yon, I will do my research um, elsewhere kasi hindi mo naman talaga mariresearch yun sa Facebook. So mas okay if magre-research kayo dun sa mga credible sources like sa Google, if doon sa mga news articles na nagpapatunay na ginawa talaga nila yon at napatupad talaga nila yung mga batas na yon. Kasi if we rely too much sa Facebook, tapos binoto mo yung taong yun, tapos hindi naman pala niya napatupad na maayos yung batas, eh di ba, baliwala lang din.
Balewala.
Mas, um, there is a difference kasi sa pagpapatupad ng batas, tapos yung ginagawa mo yung batas na yon. Kasi nagpatupad ka nga, hindi mo naman ina- ini-implement sa mga tao, 'di ba?
Ah, makikita mo naman yan, for example, yung mga kandidato dito sa ano, San Fernando, 'di ba? Ah, San Fernando is uh, one of the top performing city, yung mayor namin, namin. So, yung nakikita ko sa social media is ganun din sa personal. Kumbaga, napapatunayan naman.
Siyempre, hindi lang naman isang sor- sa, wait, wait lang. Hindi naman isang sources or site yung kailangan mong tignan. Kailangan mo rin maghanap pa ng iba para malaman mo kung totoo ba yon or hindi siya fake. Kung, kumbaga, kailangan pang kailangan mo ng mga ano, maraming site para malaman mo kung totoo yon.
Ah.
If magbe-base ako sa social media, be-base ako din sa Facebook or doon yan, yan sa mga TikTok. Though may part na against ako doon, pero asa hindi kasi ako masyadong interested sa so, sa politics kahit mapa in, in town lang or generally. Kumbaga, yun lang kasi mapagkukuhaan ko ng information eh. Pero syempre, dun pa rin tayo sa dun sa trusted talaga, hindi lang basta-basta naniniwala.
Ano ang mga maimumungkahi mo upang masiguro ang mga kredibilidad ng mga impormasyon?
Um, Siyempre, palaging uh, i-check yung author kung kanino galing yung information and kung uh, marami bang mga sources yung mismong information, yung article.
Mag ano po, gumawa sila ng mga deeper uh, re- ay, research po regarding sa mga politicians po na gusto po nilang ah, iboto. Also, ah, pa- i- ah, i-make sure po nila na trusted po talaga sila since if boboto po tayo, hindi lang naman po tayo yung ay, hindi lang naman po sila yung maaapektuhan sa wrong vote, 'di ba? Buong ano po, buong ah, if ever man po na election siya in terms of mayor, buong ano po ah, parang if dito sa San Fernando, maaapektuhan po yung mga lahat ng tao dito po sa San Fernando, ganun.
Para maging sure tayo sa mga sa credibility din ng mga candidates. Ah, ayun nga, sabi ko kanina, mga trusted news outlets, yung mga trusted sources talaga.
Ayun nga, um, very important ang research when it comes to credibility. So, um, yun lang talaga yung masasab mamungkahi ko sa mga nanonood na you, sh- you should do your research first bago kayo, sabi nga nila, think before you click and think before you vote, sabi nga nila. So, yun lang, research, do your research. Very important.
So, Ah, siguro mag-fact check.
Fact check.
Yeah, ah, through, uh, anong tawag dito?
Research.
Ah, 'di ba uso ngayon yung mga keyboard warriors. So, ano, ah, feeling ko think before you click tapos and mag-fact check muna.
Oo.
Mm.
Oh, ganun.
Like sabi ko nga nung una, kailangan mo mag-cite ng maraming sources, hindi lang isa. Kailangan mo rin tumingin ng iba-ibang point of view ng mga tao, mga pinapost nila. Kasi may mga ibang post na bias yung mga contents na pinapost nila. Kaya hindi mo talaga masure sa isang post kung totoo ba talaga yon.
Okay. Ano lang, asa hindi botante din. Or kahit botante man ako, generally speaking lang. Ano lang, wag lang kayo basta-basta maniwala sa mga do sa mga campaign, do sa mga post, mapa-influencer man o hindi. Basta magtiwala kayo sa kung ano alam nyo, tsaka if lalo na if trusted yung tao na yun, yung politician na yun, doon kayo mag-base. Pero if syempre, magbe-base kayo dun sa lakas ng influence ng isang influencer or ng, sabihin naman natin na hype ng isang tao or ng politician, huwag lang kayo papadala doon, lalo na sa mga ayuda-ayuda. Ayuda kasi short term lang yung natutulong niyan eh. Except sa, pla- sa mga platforms talaga na makaka-help sa lahat. Ganun. Mapabarangay man or buong Pilipinas, ganun.
Ayon sa aming mga nakapanayam, karamihan sa kanila ay gumagamit ng social media platform sa pagpili ng mga kandidato. Kadalasan, Facebook, TikTok at Twitter ang pinagkukunan ng impormasyong pampulitika dahil madalas itong ginagamit sa pangangampanya at dito mas lalong nakikilala ang mga kandidato. Iilan sa mga impormante ay nagsasabing nakakaapekto ang social media sa pagpili ng kandidatong pipiliin at iilan naman sa kanila ang nagsabing hindi ito nakakaapekto. Samantala, iminungkahi ng mga impormante na huwag magpadala basta-basta sa mga nakikita sa social media at maging mapanuri, maalam at responsable sa pagkuha ng impormasyon.